Hello po mga kalaki. Ayan, napakahangin po. Alas dos na po ng hapon. Nakita nyo naman sa likod ko, umaangat ang aking buhok at ang aking damit. Narito na po ang mga four-digit lucky numbers po. Ngayon pong two P M mga kalaki. Siyempre sa Pilipinas po natin umpisahan. At nawa po ngayon pong kalagitnaan po ng uh, Marso ng March mga kalaki, mapanalo natin yung mga hindi pa nananalo. Okay? Umpisahan po natin dito sa Taiwan, three one three eight. Malaysia, six two six nine. Dubai, seven one five four. Hong Kong, eight eight two three. Singapore, three zero six five. China, nine one seven seven. Texas, two three eight eight. Israel, seven two four five. Las Vegas, eight seven three nine. Alaska, two one three eight. Saudi, two four five zero. Japan, one five three nine. Italy, two one six six. Germany, eight one eight seven. At Korea, three two four nine. Greece, two five nine five. Canada, one six seven two. Mexico, eight five three five. Australia, seven two nine five. New Zealand, six six eight seven. India, three one eight four. Philippines, nine one nine two. At syempre po sa Thailand, three one three eight. Ayan po mga kalaki ang mga four-digit lucky numbers. Ngayon pong two P M. Tayaan mo na yun na three days. Good luck.